Apat na online scammers sa Nueva Ecija, Calaboso. Ang mga suspect nanloloko sa pamamagitan ng pagpapakita ng peking online transaction slip. Si Gab Villegas sa detalye.
Laglag sa kamay ng mga pulis ang apat na online scammers sa Talavera, Nueva Ecija. Isang suspect ang nag-order ng motor parts na nagkakahalaga ng higit walong daang libong piso. Napaniwala raw ang motorsport shop owner na nagbayad na ang suspect. Pero yun pala, peke ang ipinakitang online transaction slip. Natimbog ang apat sa entrapment operation. Nabawi rin ang motor parts na ipinadala ng shop. Naharap sila sa kasong syndicated estafa. Pinaghahanap pa ang kasabwat nilang nagpanggap na buyer. Dalawampung bahay ang tinupok ng apoy sa North Reclamation Area sa Cebu City. Nagsimula ang sunog sa isang oil depot nitong Sabado. Pahirapan ang pag-apula ng apoy dahil sa ammonia at nakaimbak na diesel fuel. Inaalam pa ang mitya ng sunog na tumagal na tatlong oras. Wala namang napaulat na nasaktan sa insidente. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.